Hugas po ako plato. Bigta si ako. Mahuha mo po sabon. Mahuha mo po sabon.
Ano po muna? Ito muna. Mag-apron ka muna.
Okay.
Ayun. Ang agad ng pawis ha. Hindi ko pa... Oh, wait lang, wait. Tuturuan kita ng sabon.
Hanapin mo sabon.
Yan. Kailangan naka-apron ka kasi naka-white ka pa naman, oh. Oh, wait lang, wait. Kunti lang yan, Sophie, ha. Kinainan lang natin yan, ha. Baka madali mo pa yung mabasagin.
Eh.
Ito, oh. Mag-dilute ka dyan ng konti. Yan. Tapos, lalagyan mo ng konting water. Lagyan mo konting water, be. Ayan. Sasab- sasabunin mo muna lahat. Pero dahil walang water, ito muna gawin mo. Maglagay ka muna ng water dito sa planggana. So, dito ako maglagay ng water dyan.
Mama, mama, mama,
Tapos, pagkalagay mo water, yan yung lagyan mo ng sabon. O, tapos haluin mo yan, be.
mama, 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 he, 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 kugas na.
Yan. Unahin mo lagi yung baso, ha, pag naghuhugas ng plato. Tapos, susunod mo yung mga kutsara. O, isang baso lang yung nagamit natin kasi diyan na tayo lahat uminom, no? Pati si daddy, no? Ayusin mo mabuti. Ganito, be, oh. Hawakan mo to, di ba? Tingnan mo. Papasok mo to sa loob, oh. Tapos, ganyan.
Kaya,
Tapos, kuskusin mo mabuti, lalo na to kung saan tayo umiinom. Minsan na ano naipis yan. Ito, ganito, be, oh.
yes.
Tapos, next mo yung mga kutsara. Andyan yung mga kutsara, yung spoon. Kuskusin mo mabuti. Para, di ba, kinain, kumain tayo, yung, yan yung ginamit mo. Isa-isa lang para mas, ano, malinis yung ano, kutsara.
Ito. Isang pa.
Saan pa po?
Yes.
Ayun pa, di ba nandiyan pa sa loob? Yung spoon. Wala na yung spoon dito?
Pero,
Hmm. Check mo kung may spoon pa. Pag natapos mo na yung mga baso, saka yung kutsara, saka next yung mga pinggan. O, tatlo lang yung pinggan kasi tatlo lang tayo. O, lagay mo na lang ito lahat dyan para bumababad siya. Tapos, uh, sabunin mo na siya. Lagay mo na dito yung tapos na na kutsara.
Dito po. Oh, oh hindi dyan, hindi dyan, Sophie. Ulitin mo. Dito nilalagay ha, hindi sa ano. Oh. Ayan, kuskusin mo nang mabuti. Ayan. Harap likod.
Ma! Maalis ka na dito.
Sige po. Tawagin mo ako pag tapos ka na ha.
Yes. Ay, ay, wala na sa botento ko?
Huwag maglalandi ha. Madami po yan sabon, di ba nag-ano na tayo dyan? Hugas lang si Mami. Ayan. Kuskusin mo mabuti. Tapos yung likod ng ano, pinggan. Ayan. Sinabon mo ba yung likod?
Yes. Ma, saan na po isa plato?
Ano po?
Asan na po isa plato?
Tatlo lang po yan. Di ba tatlo lang tayo kumain? Dito lang ako sa kwarto ha.
<laughs>
Paminom si Mami water.
May bala na sabon ang tento ko, tapos sa tento ko.
Opo.
<laughs> Ang galing ko, guys. Ito naman. Ay, ito naman ulit. Ang pink na baso. Andong na po ako, pero naghugas pa din ako, guys. Mami po kasi, ipitinda din eh. Ako na lang kasi, ako hugas kasi itinda po yung daddy, tapos sa mami, tapos igawa siomay. Bye-bye!